Sinasabi ng Isaias forty thirty-one, ngunit ang naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y lilipad na parang mga agila, tatakbo at hindi mapapagod, lalakad at hindi manghihina. May mga sandaling parang napakabigat ng buhay, pagod sa katawan, damdamin at espiritu, parang hindi na natin kayang magpatuloy. Ngunit ang salitang ito ay nagdadala ng isang matibay na pangako. Ang mga naghihintay sa Panginoon ay hindi lang makatatagal, sila ay pinalalakas muli. Ang paghihintay sa Diyos ay hindi pagiging walang ginagawa. Isa itong kilos ng pananampalataya. Ito'y pagtitiwala kahit tila lahat sa paligid mo ay nagsasabing sumuko ka na. Ito'y pananatiling matatag na alam mong ang lakas ay hindi mula sa sarili, kundi mula sa itaas. Ang agila, kapag dumadaan sa unos, hindi ito umiiwas, bagkus ginagamit nito ang hangin upang lumipad ng mas mataas. Ganon din ikaw. Ang bumabagsak sa iyo ngayon ay siyang gagamitin ng Diyos upang ikaw ay itaas. Tumakbo ng hindi napapagod, maglakad ng hindi sumusuko, at kung tila imposible na, maghintay sa Panginoon, sapagkat Siya ang nagbibigay ng lakas, nagpapagaling ng puso, at nagpapalakas ng espiritu. Magtiwala, hindi ka iniwan ng Diyos. Inihahanda ka niya upang lumipad ng mas mataas kaysa dati.